Ang pambansang pulisya ng Pilipinas nagpatupad na ng moratorium hinggil sa pag-alis ng tattoo sa mga pulis, mga kababayan. Nagbabalik, Pambansang Tiyuhin, Tito J. Mark Dagala.
Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report.
Tito J!
Yes, Ninong Mike, pansamantala nga munang sinuspindi ng pamunuan ng Philippine National Police o PNP yung kautusan nito hinggil sa pag-aalis o pagbubura ng tattoo sa mga pulis. Ito ay ayon sa PNP ay dahil sa kailangan muna pag-aralan ang epektong dulot ng pag-aalis ng tattoo, partikular na sa kalusugan ng mga pulis na mayroon na nito. Pero ayon kay PNP Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, umiiral pa rin ang pagbabawal sa pagkakaroon ng tattoo para sa mga papasok sa pagkapulis. Partikular na ito dun sa mga papasok bilang kadete ng Philippine National Police Academy, gayon din yung mga papasok naman sasailalim sa recruitment training. At gaypaman ay pinapanatili pa rin ang paalala ng PNP sa kanilang mga pulis na meron ng tattoo na hangga't maaari ang yung mga ipagbabawal lamang ay yung mga nakikita na sa katawan. Pero yung mga nakatago, ibig sabihin yung hindi naman nakikita ay wala naman silang hindi ito saklaw doon sa kautusan na ipabura. Subalit, kinakailangan silang humingi ng clearance na sa pamunuan ng PNP na nagsasaad na yung kanilang mga existing na mga tattoo ay hindi na dapat madagdagan pa. Kaya naman sa ngayon ay hinihintay pa muna ang magiging resulta ng pag-aaral bago sila maglabas muli ng panibagong panuntunan hinggil dito. Jaymark Dagala, Radyo Pilipinas.